Good morning.
Ayan. Dahil ano, hindi nila ako nakilala. Ako si Mylene Cisneros. Ayan, taga Mindanao. O, sino taga Mindanao? Ang layo ko. Kayo taga Iloilo, di ba? Pero ba't nandito ako ngayon sa Binangonan, Rizal? Dahil sa Aimglobal. So, bago ko ginawa ang Aimglobal, ah, ang dati sa Mindanao, ang, ang trabaho ko ay yung nag, ah, luluto ng isaw, nagbabarbecue tuwing hapon, ganitong oras, nagatuhog-tuhog.
Oo.
Tapos sa umaga, ah, nagluluto ng ulam, yung almusal. Tapos nilalako. Minsan yung banana, yung tawag sa ate alupe.
Oo, alupi.
Ah, yung kasaba, oh, di ba? Yun, nilalako. Gabi pa lang, kinakaya ko. Tapos nilalako. Kasi ang asawa ko dati, ang trabaho niya construction worker lang.
Oo.
Asawa ko. So, ang hirap talaga ng buhay. Nagkaroon na kami ng tatlong anak noon. Tapos yung bahay namin,